Okay mga boss, welcome back. At andito na naman tayo sa question and answer portion. So may nag-comment doon sa video natin si Mister Rakista yan. Sabi niya, boss, ano ba yung magandang panghinang yan? Sa mga nagdi-D I Y, sa mga na ano ba yan? Nagdi-D I Y at saka sa mga gustong pumasok sa mundo ng electronics, sa mga gustong maging technician, kailangan po na kailangan natin ng isang magandang panghinang. So pag maganda yung panghinang natin, maganda rin yung trabaho natin. Maganda rin yung kakalabasan ng hihinangin natin at mga nire-repair natin na appliances. So nagtanong siya kung ano yung magandang panghinang. Ano nga ba yung magandang panghinang? Siguro magbabase na lang ako sa sarili kong experience kung ano yung mga panghinang na nagamit ko. Wala ako ditong mga sample, pero so far may mga panghinang ako na nagamit na pwede nating ano, i-sample. Katulad nito mga boss, ah, panghinang natin, ito gumagamit ako ng Broadway. Yan. Malinaw ba? Baliktad yung ano natin, no? So, yan. Broadway na ito, ito. Ito maganda rin to panghinang mga boss. Ang nagiging issue lang nito minsan, mabilis mapudpud to. Pag napalitan mo naman ng replacement o yung mas magandang tip, okay naman. Pero ito sa ngayon, okay pa rin tong tip na to. Okay pa rin ang ano nito, hindi naman siya sira pa. Okay? So maganda rin para sa akin yung panghinang na to. Pero bago, bago to ano tawag dito, okay na. Bago ano, may customer tayo. <laughs> Yari-yari na naman tayo pag nagba-vlog. Bago ako makagamit nito, ang pinakauna kong ginamit talaga ay yung mga ganito. Teka lang, kunin ko. At teka lang, <laughs> andyan yung customer, saglit lang. Okay, tuloy tayo mga boss. At kumita tayo ngayon, two fifty, may pinagawang electric fan. So, mga boss, ah, ito pala yung lagayan ng income ko. <laughs> Walang laman. Baka akala nila kumikita tayo ng ano. Hindi po tayo kumikita ng malakihan dito. So balik tayo sa panghinang. Teka lang, may kukunin ako. Dati nang nagsisimula ako, ah, ganitong klase yung panghinang na ginagamit ko. At so far okay naman yon. Pero ito kasi ano to eh, got. Pero hindi ata to original kasi ang hina uminit.
Ginagawa ko na lang pambutas sa mga plastic kaysa gagamitin ko yung panghinang na ginagamit ko panghinang sa mga ano. So meron tayong soldering iron <laughs> na ano. Ang tatak nito ay G O T. Pero hindi ata ito original na G O T mga boss, kasi mura ko lang naman nabili ito eh. Uh, mga one fifty lang. So yung original siguro na G O T maganda. Pero yung itong ano, itong mga imitation, huwag kayong bibili kasi ang hina uminit nito. So paano ano, paano palakasin? Papalitan nyo ng filament sa loob at saka yung tip. Okay? So pagkatapos ng ganito, ah, wala akong sample ng Shiyi dito. Yung Shiyi na brand, ah, maghanap tayo dyan sa online <laughs> tapos i-post ko, idagdag ko dyan sa ano, sa video natin. Maganda rin yun panghinang mga boss at matibay din yung filament noon at saka ano, ah, tip. Minsan ganun din, may na-encounter din tayo na ang tip kasi nito ano eh, ceramic. Katulad nito, ceramic din yung tip nung uh, Shiyi. Halos magkaparehas talaga sila. So nagkakaproblema lang minsan kasi may batch talaga na pangit yung tip, kailangan mong palitan kasi napupudpud. Pero pag napalitan mo naman, okay na. So okay din yung Shiyi na brand, okay din tong Broadway. Tapos T twelve. Maganda rin panghinang ang T twelve kasi adjustable siya. Tapos ah, tawag dito, maliit lang siya, compact lang. So nag-assemble din ako dati niyan. May video ako niyan, hanapin ko diyan tapos i-flash ko diyan sa ano. Ah, sadly lang yung T twelve hindi talaga tumagal sa akin, hindi ko alam kasi baka yung nabibili ko lang ay laging ano. Kasi binigyan ako ni Bro Marco ng uh, diagram at saka yung T twelve na mismong tip. Ginawan ko ng bahay, tapos yung una umabot sa akin ng two months, hindi napundi. Pero nung napundi na siya, uh, halos one month lang, one month lang uh, napundi. Ano, ano nangyari doon sa T twelve? Una sabi ko baka masyadong binababad ko na nakabukas na katulad nito. Naka-open, naka-open lang siya tapos walang patayan kaya napupundi. Kaya ang ginagawa ko, tuwing gagamitin ko, sisindihan ko lang, tapos pag wala na akong hinangin, papatayin ko na. Ganun pa rin, napundi pa rin. Sabi ko baka sa akin ang problema. So after ng T twelve, bumalik ako sa Shiyi. Then pagkatapos, nagtry ako nitong ah, yung isa nito, hindi yung Broadway. Ito Broadway to eh. Ah, yung tatak naman niya ay Sunshine. Yan. Maganda yung Sunshine mga boss, maganda rin yung Sunshine na adja-, ganito rin, adjustable siya. Alam nyo ba na umabot sa akin ng ilang taon yun? Siguro magdadalawang taon. Ando na, iniwan ko sa probinsya nung dinala ko, hindi pa rin nasira. Ang unang naging problema lang din doon ay yung tip. Nung napalitan ko na yung tip, ayos na mga boss. Tuloy-tuloy na yung init. Katulad nito, Ah, customer na naman. <laughs> Katulad nito, napalitan ko to ng tip at mag-ingat po kayo sa online kasi may mga pangit din na tip sa online. Katulad nito, nabili kong tip, hindi siya gaanong umiinit. Pero yung ibang tip na naikabit ko dito, okay naman. So itong Broadway din na adjustable, maganda rin to mga boss. Maganda rin gamitin to. Yan. So ayan yung tatak niya, Broadway. Yan, maganda rin to mga boss. Yan. Tapos, binigyan ako ng ah, panghinang na ganito. Ano yan kuya?
Bago ko ipakilo, tingnan mo, gumagana pa lahat.
Ano ba yan?
Ah, D V D, parang ampli, parang T V, di ko alam.
O sige, tingnan ko.
Tingnan.
Last na ginagamit ko ngayon mga boss ay itong soldering station na E S D yan. T C fifty. Ah, hindi po, hindi ko binili yan. May nag-donate lang sa akin at pinagpapasalamat ko din. So sa mga nag-donate sa akin, alam niyo na kung sino-sino kayo. Maraming salamat sa inyo. At medyo may kamahalan pala tong soldering station na to. Sabi nila parang nasa seven thousand daw to. Maganda ito, ang pinakamagandang nagamit kong soldering iron so far. So dahil ano naman, ah, madalang ata yung ganito, ang i-recommend ko talaga ay bumili kayo na itong Sunshine o kaya uh, Broadway tsaka Sunshine kasi adjustable. Maganda rin gamitin mga boss. At marami pa dyan. So pinagbasihan lang natin ay yung ano, yung kung ano yung nagamit ko na. Yun ang ano, para sa akin maganda. So na-distract tayo kasi may nagbaba sa akin ng mga kalakal na suki ko or customer ko at binigay, uh, parang ano, halos binigay na sa akin. May pang-ahit, may kung anik-anik dyan, power supply. So binili ko na. <laughs> Binayaran ko ng isang daan. May kasama pang ang relos. Okay mga boss, hanggang dito na lang yung tanong nyo na ano yung magandang panghinang. So ang kasagutan ko ay base sa mga nagamit ko na. So sa mga technician na viewers natin, o mag-suggest din kayo kung ano yung mga gamit nyo para magka-idea si Kuya ano, Rakista. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.